Ito po, magandang gabi ulit. Mayroon naman po tayong ibabahagi ngayon. Ang ating ibabahagi naman ngayon ay ang pampasabog ng mga espiritu o ang mambabarang ay sasabog. Ito po, gamitin po nitong pamarosa kapag nakasapi po yung mangkukulam. Maaari naman din itong gawing panglunas, ihip niyo pa sa tubig. Sasabog at sasabog po yun ng kapangyarihan ng mga masasama. Kasi pampasabog po ito eh. Ang orasyon ay biak hom nook, bagsaak biak igusom. Ang susi naman ay bumaek suok. Ayan po. Ingatan po ninyo yan kasi sa screen nyo lang po tignan. Ilalagay ko lang dyan yung pampasabog. Maniwala at magtiwala lang po tayo. God bless po sa lahat. Maraming salamat po sa naniwala at nagtiwala. God bless po sa lahat. At ano, God bless din sa aking team sa Divine Guardians of Yahweh, na lalo na kay Orimus Divino Sator. God bless po sa lahat.